Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga ka-hunter, mga kaibigan. Ayan, nais ko lang po sa inyong i-share itong aking album ng coins. Yan o, World Coins o World Coin Collection Album. Yan. Dito ko po nilalagay yung mga collection ko. Meron na po ako nauna dati na ano, yung coin capsule. Pero ito, bagong order ko po ito sa Lazada. Nakaraan lang. Yan, dito ko po nilalagay yung aking mga nakolektang barya. Yan. Para hindi po siya basta magagasgas at madudumihan. Yan, maganda po siyang lalagyan. Nagustuhan ko po. Ito po ay nagkakahalaga ng 120 pesos. Mahigit yan. Yan, may ilang piraso pa pong bakante pero papuno na rin to. Ang laman po nito ay 120 pieces. Yan. Itong ano niya. Yung bawat ano niya. Ano. Ito po ay nagkakalaman ng 120 pieces na coins. Yung magiging laman niya pag nalagyan lahat. Siguro sa susunod order ulit ako kasi lapit na mapuno eh. Ilang ano na lang yun ano niya. Yan, may naiwan pa palang isa. Doon sa nilagay ko. Ilagay natin. Ayan. Ito yung sinare ko lang po sa inyo para kung sakaling kayo po'y mapaibig mag ano, mag collect ng barya, eh, may idea kayo kung saan nyo ilalagay. Mas mura po kasi ito kaysa coin capsule. Yung coin capsule po kasi medyo mahal yun eh. Parang nasa 3 pesos po yata ang tinatama ng isa nun. 100 pesos lang. Ito naman nasa 126, 120. Nasa 126 yata yung ano niya. Kasama na po shipping. Yan. Sige po, hanggang dito lang muna at maraming maraming salamat po. Sana ay nakatulong po ako sa inyo at nakapagbigay ng kaunting ideya sa mga nagsisimula lang dyan na magkoleksyon. Yan. Yan po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.